Dito sa inyong lungsod kung ang pambato nating gobernador ay hindi ganoon kagandahan. Kung kaya naman, pinagpalang lungsod ng Biñan ang nangunguna na sa lahat ng survey na isinagawa. At ito ang latest news. Kahit sa survey ng kalaban, lamang na lamang na si Sol Aragones. Kung kaya naman, ang nananatili pa rin ay isa sa pinakamahusay na lingkod bayan ng lalawigan ng Laguna. At siyempre, tiyak ako na kayo ay sasang-ayon na si Sol Aragones ay isa pa. Wala pa ho, wala pa ho. Tiyak akong kayo sasang-ayon sa akin na si Sol Aragones ay nananatili pa rin na isa, isa sa pinakamagandang babaeng lingkod bayan ng lalawigan ng Laguna. Kung kaya naman, paring Mike Yatco, lungsod ng Biñan ang susunod na gobernador ng lalawigan ng Laguna, Gobernador Sol Aragones.
Maraming maraming salamat, Kap Abner. Alam niyo namang kakatanggap lang ng sweldo, ay di ako'y napagbola na namang maigi ng batang ito. Ay naman. Thank you po, thank you po. Maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa Good Vibes, sa ating Cong Mike Yatco. Palakpakan natin. Cong Mike, maraming maraming salamat sa pagtanggap sa amin. The Vice Governor Piwi Perez, maging ng Akay ni Sol Party List. Ramdam na ramdam po namin ang good vibes. Maraming maraming salamat, Cong Mike Yatco. At syempre po ang ating mga konsihal, Konsihal Angie Angeli Olivares. At syempre po talagang namayat na kakakampanya si Kuya Dondon, <laughs> Konsihal Dondon Carillo. Syempre po ang Double B, Bobet Borja. Opo, si Tatay, Tatay, Tatay Willie. Opo, sana. Palakpakan po natin si Tessa, ang buong team po ng Good Vibes. Magandang magandang hapon po sa inyo. Masaya ho ako na makita ang bawat isa sa inyo para maipakilala ko naman po sa inyo si Sol Aragones. Dahil kahit saan magpunta po si paring Mike Yatco, ay bit-bit ang larawan ko, ang tarpaulin ko. Kaya maraming maraming salamat. Palakpakan po ulit natin si Cong Mike Yatco.
Ako po si Sol Aragones, para ho sa mga bagong ngayon pa lang ako nakita, ang katuwang ko po sa pagtakbo na governor ay isang lalaking ang puso ay kapareho rin po namin ni Cong Mike Yatco. Siya po ay uh, tatlong terminong konsihal sa Calamba. Ang kanyang pamilya ang isang pinakamalaking pamilya sa Calamba. Walang talong konsihal ito, board member ngayon. Ang lambing ko lang po sa inyo, pagsama-samahan niyo na po ang aking Vice Governor, Piwi Platon Perez. At syempre po, no po, mamaya ikikwento ko na syempre ang Akay ni Sol Party List. Si Sol Aragones po ang dating reporter ng A B S C B N. Sino ba ang mga kapamilya dito? Taas ang kamay. Kalasing nanonood kayong Batang Quiapo. Ay parang si David ay malapit nang mahuli. Malapit nang malamang hindi siya si Tanggol. Ano po? So si Sol Aragones po, thirteen years ako sa A B S C B N bilang reporter. Kung natatandaan niyo noon, nagbabalita ako. Ang sinasabi ko, Sol Aragones, Patrol ng Pilipino. Wala bang palakpakan dyan? Matapos ho ang thirteen years sa A B S C B N, ako po ay naging congressman sa amin. Sa third District ng Laguna, siyam na taon, tatlong termino, at hindi ho ako graduate hanggang hindi ko naipatayo ang kauna-unahang dialysis center sa buong Calabarzon na pangako ko po sa aking distrito. Nung nakaraang eleksyon, noong twenty twenty-two, ako rin po ang nabigong gobernador. Alam nyo, six months before the election, biglaan po, alam po ng mga leader ko dyan, um, biglaan ang aking pagtakbo bilang gobernador, anim na buwan. Pero ang botante pala ng lalawigan ng Laguna ay dalawang milyon. Abay, tapos na ho ang kampanyahan, nasa kalahati pa lamang kami. Kaya ang marami po sa inyo, hindi na ako nakita, kapos sa oras, kapos sa resources, pero kung may isang bagay ho kami pinagpapasalamat, nakakuha pa rin po tayo ng six hundred thirty-two thousand votes sa buong lalawigan ng Laguna. Marami po ang nagtatanong, ano bang tatakbuhin ni Sol? Party list o governor? Para ho klaro sa inyo, ang isang kandidato, isa lang po ang pwedeng takbuhan. At ako po ay tatakbong governor. Habang ako po ang presidente ng Akay ni Sol Party List. Meron po tayong mga nominees dyan, ano po, gaya ng sabi ni Cong, sana makaisa o dalawa o tatlo na manalo na congressman. Kapag nanalo po ang Akay ni Sol Party List kasama si Cong Mike Yatco at aming mga konsihal, ang pondo po, ang malaking bahagi ng pondo ng party list na yan, pupunta kung nasaan po kami, kung nasaan tayo. At kapag nangyari yan, matutupad ko na po ang aking pangarap para sa inyo. Una, Sabi ko kay uh, Cong Mike Yatco, kapag nanalo akong governor, wag mo ako laging hanapin sa Kapitolyo. Dahil hindi ko laging gusto mag-opisina doon, minsan lang. Alam niyo kung bakit? Gusto kong mag-opisina sa mga ospital ng lalawigan ng Laguna. Eh, bakit naman gusto ko sa ospital mag-opisina? Dahil ipagbabawal ko po sa mga ospital ng Laguna ang matataray. Tama ba yon? Ipagbabawal natin ang matataray sa ospital. Alam niyo ho, sa thirteen years ko sa A B S C B N, pitong taon doon, health reporter ako. Naikot ko na ang iba't ibang ospital sa Pilipinas. Nakita ko na kung paano ang isang mahirap na mamatay ng walang kalaban-laban. Ayoko na ang mahirap sa mga ospital, mahirap na nga sila. Ipaparamdam mo pang mahirap, kawaawa namang tunay. Pilipit na sa sakit, tinatarayan pa, pinaghihintay pa ng matagal. Tama? Kaya sabi ko, hindi dapat maramdaman at maranasan ng mga taga-Laguna ang ganyang klase ng pagtrato. Pero sabi ko naman sa mga matataray na empleyado ng ospital, huwag kayong matakot. Hindi ko naman balak kayong tanggalin. May pamilya din ang mga yan. Kinakailangan lang isaayos ang pag-uugali ng ating mga empleyado ng ospital. Pangalawa, dapat kumpleto ang gamot sa ospital. Tama? Eh, nasa ospital ka, mamaya kalat ang paa mo sa paghahanap ng pambili ng gamot. Tama? Dapat kumpleto ang gamot sa ospital. Bakit? Alam niyo ba ang pondo ng lalawigan ng Laguna kung magkano? Ngayon, mahigit walong bilyon. Napakalaki ng pondo. Kung ganyan kalaki ang pondo, dapat maraming nurse, maraming doktor, kumpleto ang gamot, kumpleto ang kagamitan sa mga ospital. Para kayo, hindi na kayo pupunta sa Batangas Medical Center. Tama? Hindi na kayo pupunta sa Maynila para magpagamot. Dapat dito mismo sa Laguna ginagamot ng maayos ang mga kababayan natin dito sa Laguna. Tama ba yon? Pangalawa, eh, gusto ko maraming scholarship. Tama naman, dapat bigyan ng scholarship ang mga bata na matataas ang grado. Pero alam niyo ba, dahil dati akong reporter, mahilig akong mag-research, nalaman ko maraming bata dito sa Laguna, mababa ang marka, hindi dahil mahina ang ulo. Alam niyo kung bakit? Dahil una, mababa ang marka, laging absent, walang pamasahe, walang pambayad sa project, walang baon. Kaya sabi ko, pagkakataon na na dapat nating gawing scholar ang mga bata kahit ang grado palakol. Tama ba yon?
Alam niyo kung bakit? Sa isang mahirap na pamilya, kapag wala ni isa man lang ang nakapagtapos sa pag-aaral, wala, lulubog na sa hirap yan. Pero dapat isang beses lang palakol. Di ba pwedeng taon-taon palakol? Tama? Dapat isang beses lang sa palakol, dapat sa susunod, mataas na ang marka hanggang matulungan natin silang makapagtapos sa pag-aaral. Alam niyo ho, ang sabi ko, huling laban ko na ito. Ang sabi ko, do or die na ang laban na ito. Ibibigay na namin ang lahat para sa laban na ito. Sana ang Laguna maramdaman na nila. Maramdaman na nila na kailangan na ng isang bagong gobernador ng lalawigan po ng Laguna. At sa tulong po ni Cong Mike Yatco at sa tulong niyong lahat, sana matupad ang ating pangarap na maipanalo na ang laban na ito. At sana sa susunod nating pagkikita, sana gobernador na si Sol Aragones, congressman na si Mike Yatco, vice governor na si Piwi Perez, kasama ang aming mga konsehal at ang Akay ni Sol Party List. Magandang hapon po sa inyong lahat.